Noong umaga ng Nobyembre 3, nagkamali ng malaki ang Russia.
Nasira ng drone ng Ukranya ang radar system ng Russia sa gas platform sa Dagat Itim.
Ang kanilang elite na Special Forces, ang kilalang-kilalang unit na Espanyola, ay inakala nilang nakakita sila ng isang lumulutang na kuta sa gitna ng Dagat Itim. Pero nagbigay na ng babala si Pangulong Zelensky. Walang ari-arian ng Russia sa tubig ng Ukranya ang ligtas.
Lumabas ang mga video na ibinigay ng serbisyo na nagpapakita ng hindi bababa sa isa at posibleng dalawang drone na tumama sa mga jack-up na paa ng isang plataporma.
Agad at eksakto ang ganti habang ipinakita ng Ukranya ang isang bagong, nakakatakot na katotohanan. Tapos na ang dominasyon ng Russia sa Dagat Itim. Suriin natin ang biglaang pag-ataking ito, kung paano nabigla ang mga puwersa ni Putin, at kung paano ito maaaring magbago sa naval warfare sa hinaharap. Nakakatuwang isipin, may isang teknolohiya na naging dahilan kung bakit posible ang pag-ataking ito at nangangako itong baguhin ang takbo ng digmaan. Paniwalaan mo ako, hindi ito tulad ng iniisip mo. Balikan natin simula at sagutin ang tanong. Ano ba talaga ang nangyari? Noong umaga ng Nobyembre 3, nagpasya ang Ukraine na salakayin ang Savash Rig. Bahagi ito ng Boiko Towers, grupo ng offshore gas rig na sinakop ng Russia mula Ukraine noong 2014 sa aneksasyon ng Crimea. Matagal na silang mukhang ordinaryong industrial platform. Pero matapos ang pananakop noong 2022, ginawang militarisadong outpost ng Russia ang mga ito. Naging sentro ang mga ito ng pagmamanman na may radar, signal interceptor, at depensa laban sa himpapawid. Palutang-lutang sa gitna ng dagat, nagsilbi silang mga mata at tainga ng Russia. Sinusubaybayan ang mga galaw ng Ukraine at ginagabayan ang mga pag-atake ng may nakakakilabot na kahusayan. Ang Savash Rig ang namumukod tangi, matatagpuan sa hilagang kanluran ng Crimea. Sa pagitan ng sinakop na peninsula at Odessa, naging mahalaga sa estratehiya at simbolismo ang lugar na iyon. Sa taktikal na pananaw, nagbigay ito sa Russia ng maagang babala sa malaking bahagi ng hilagang kanlurang Black Sea. Ipinapakita nito kung gaano kalawak ang impluwensya ng Moscow sa tubig ng Ukraine. Ang peligrong ito ay isang jack-up platform na dinisenyong umangat sa ibabaw ng alon. May helipad para sa 12 toneladang helicopter at puwang para sa 60 tao. Pero sa araw na iyon, mas mapanganib ito. Nandoon ang elite unit ng 88 Va Reconnaissance and Sabotage Brigade ng Russia, tinatawag na Espanyola. Para sa mga komandante ng Russia, ito ay kuta. Pero iba ang tingin dito ng mga tagaplano ng Ukranya. Isang mahina at hiwalay na outpost, masyadong malayo sa mga posibleng tumulong. Matagal nang minamanmanan ito ng intelihensya ng Ukranya. Sinubaybayan nila ang galaw, supply, pagpapalit ng guwardiya, at pag-aktibo ng radar.
Pagkatapos, may nagbago at may bagong lumitaw. Ang mga espesyal na puwersa ng Rusya, hindi lang ito mga karaniwang tauhan ng Navy. Ayon sa militar ng Ukranya at open source intelligence, ang elite na unit ay mula sa Espanyola, na nagmula sa mga radikal na football ultras. Itinatag noong 2014 sa gitna ng labanan sa Donbass, lumago ang brigada at naging pribadong militar na kumpanya sa 2023 na sinuportahan ng United Russia Party ni Putin. Dalubhasa sila sa operasyong pandagat, reconnaissance, at drone strikes na may 550 miyembro kasama ang 100 operator ng kamikaze drone. Ipinapakita ng presensya nila sa Savash ang seryosong pagpapahalaga ng Russia sa Pelengke. Ipinakita nito ang kinatatakutan ng Ukraine. Ang tumpak na atake mula sa gilid na umiiwas sa depensa at tumatama sa pinakaligtas nilang lugar. Natukoy ng intelihensya na may crew ng anti-tank guided missile doon handang targetin ang kagamitan ng Ukraine sa baybayin. Dahil dito, kumilos ang Ukraine. Hindi ito nagsimula sa dramatikong pagpapakawala ng misil. Nagsimula ito sa katahimikan. Ilang mahihinang blip sa radar, mababa at di makilala. Na-detect ng sensor ng Russia ang paglapit ng mga drone habang nakumpirma ng reconnaissance ng Ukraine ang lahat ng detalye. Ilang oras bago iyon, namapa ang posisyon ng tropa, antena, at tore ng komunikasyon hanggang bawat metro. Nagsimula ang pag-atake at naglabas ang hukbong dagat ng Ukraine ng mga video ng malinaw at planadong pag-atake. Nagsimula ito sa mga walang tao na sasakyang pandagat na tahimik na dumudulas sa ibabaw ng tubig. Halos walang alon mula sa kanilang mga deck. Nagpalipad ng maliliit na first-person view kamikaze drone. Mabilis gumalaw ang mga drone na ito malapit sa tubig. Dumudulas sa ilalim ng radar at umiiwas sa putok ng mga tropang Ruso sa Pelengke. Isang drone ang tumama sa gilid ng helipad. Nagpasiklab ng apoy. Makalipas ang ilang segundo, may isa pang bumangga sa mga haligi ng Pelengke. Nagkaroon ng sunod-sunod na pagsabog, marahil mula sa nakaimbak na bala o gasolina. Biglang sumabog ang apoy. Nagbigay ng matinding liwanag sa buong abot tanaw. Sumabog sa mas mababang palapag. Yumuko ang bakal at yumanig ang estruktura. Mabilis na kumalat ang apoy. Tinupok ang rig at sinunog ang kagamitan. Habang umiikot ang mga antena ng radar sa init, tumaas ang usok habang tumagilid ang plataporma at ang helipad ay umangat sa langit. Humampas ang alon sa kalahating nakalubog at naglalagablab na guho. Sa madaling salita, matagumpay ang misyon. Tulad ng dati sa digmaan, maingat ang mensahe ng Kiev. Maikling pahayag lang at napatigil ang pagmamanman ng kalaban. Nawasak ang Elite Special Forces Unit at ang anti-tank guided missile crew. Walang papuri, walang palabas. Maingat at eksaktong operasyon ito na layuning magpadala ng mensahe hindi lang sa Rusya kundi sa lahat ng sumusubaybay sa digmaan. Sa kabilang banda, nagsalita rin ang reaksyon ng Moscow.
Tumahimik muna ang state media. Tapos biglang nagpalit ng usapan. Ipinahayag ng Ministry of Defense na may Ukrainian na bangka raw na pinabagsak ng mga Lancet drone gamit ang lumang video para palabasin na panalo nila ito. May mga Russian channel na usap-usapan ang mga nasawi sa tropa ni Espanyola. Ngunit mas matindi ang epekto ng pananahimik ng Kremlin kaysa opisyal na pagtanggi. Walang eksaktong bilang, pero nabura ang buong detachment sa pag-atake. 12-12 ng ultras na operator. Nawala agad sa ilang segundo. Malaki ang naging epekto sa taktika dahil nagbibigay ang rig ng surveillance data sa mga unit ng Russia sa Crimea. Ang pagkasira nito ay nagdulot ng bulag na bahagi sa mga pangunahing daanan ng barko at mga rutang baybayin, eksaktong mga lugar na sinusubukan muling buksan ng Ukraine. Dahil sa pagkawala ni Savash, nabawasan ang Russian anti-tank missile crew, kaya lumiit ang presyon sa depensa ng Odessa. Sa estratehikong pananaw, mas malalim ang epekto nito. Sinira ng pag-atake ang ilusyon ng pagiging hindi matalo ng Russia sa Dagat Itim. Ang dating di nakikitang kuta ay naging nagliliyab na panganib at babala sa iba. Hinamon nito ang ideya na kayang kontrolin ng Russia ang dagat gamit lang ang distansya at pananakot. Akala ng elitistang unit ng Espanyola sila ang leader sa pandarambong sa dagat, pero nagkamali sila. Sa halip, ipinakita ng Ukraine kung paano talaga ito ginagawa. Hindi ito isang beses lang nangyari. Ang pag-atake sa Savash, ang ikaapat na insidente sa Boiko Towers mula 2022 na unti-unting nagpapahina sa kontrol ng Moscow. Kasama ito sa mas malawak na estratehiya ng Ukraine. Tukuyin at alisin ang matitibay na posisyon ng Russia na nagpapalawak ng saklaw ng Moscow lampas sa baybayin nito. Bawat sirang radar, nasunog na imbakan, at lumubog na barko ay unti-unting nagpapahina sa kontrol ng Russia. Hindi ito tinawag na paghihiganti ng mga tagaplano ng Ukraine, kundi ebolusyon. Ang bansa nila ay lumipat mula sa pagtatanggol ng baybayin tungo sa pagbabago ng mga patakaran ng digmaang pandagat. Malinaw ang mensahe, ang Dagat Itim ay hindi na hawak ng pinakamalaking hukbong dagat, kundi ng pinakamabilis matuto. Ngayong taon, nagtala ng tagumpay ang mabilis matuto. Mula 2022, mahigit 30 barko ng Rusya ang nasira o nilubog ng Ukraine drone, dahilan para umatras ang hukbong dagat sa Novorossiysk. Gayunpaman, may isang tanong na nananatili. Paano nagawa ito ng Ukraine? Ang Savash Rig ay nasa 40 kilometro mula sa baybayin, malalim sa pinagtatalunang dagat. Walang missile na makakaabot doon nang hindi naaalerto ang radar ng Russia at nagpapalipad ng interceptor. Kaya delikado ang sitwasyon. Pero hindi lang ito tsamba. Kakaiba talaga. Ang bida sa palabas ay ang sea drones, mga walang taong sasakyang pandagat na dinisenyo para sa eksaktong galaw, bilis, at bisa. Hindi lang kagamitan ang mga drone na ito. Sila mismo ang estratehiya. Mababa ang profile, nakamamatay, at laging nagbabago. Ginawang laro ang digmaang pandagat gamit ang anggulo, algorithm, at tiempo. Ang Savash ay hindi lang pag-atake, kundi demonstrasyon.
Mula sa krisis nag-ugat ang sea drone program ng Ukraine. Noong 2022, walang pumigil sa pagdomina ng Russian Navy sa Black Sea dahil wala ng hukbong dagat ang Ukraine para lumaban. Nabawi nila ang kakulangan sa barko sa pamamagitan ng pagiging malikhain. Sa kabila ng matinding pagsubok, nag-improvise ang mga inhinyero at taktiko ng Ukraine. Ang unang prototype ay pansamantala, gamit ang bangkang pangisda, jet ski, at maliliit na bangkang sibilyan na inangkop para magdala ng pampasabog. Mabagal at lantad sila, pero epektibo. Ang bawat tagumpay ay may bagong taktika. Bawat kabiguan ay aral. At sa bawat pagbabago, gumanda ang mga disenyo. Pagsapit ng 2023, malaki na ang inangat ng laro ng Ukraine pagdating sa sea drone. Ang dating mabilisang solusyon at improvised sa labanan ay naging makinis, matalino, at nakamamatay. Noong taon na yon, dalawang drone ang inilunsad sa dagat. Magura V-5 at Sea Baby. Pareho silang mabilis. May global positioning system at kayang lampasan ang depensa ng Russia, pero iba ang lakas nila. Si Magura V-5 ang maraming kayang gawin. Dinisenyo ng militar na intelihensya ng Ukraine, ito ay 55 metro ang haba at 15 metro ang lapad. Napakababa ng pagkakalutang nito sa tubig. Halos kalahating metro lang ang taas mula sa ibabaw, kaya halos hindi ito napapansin ng radar. Kapag puno ang karga, tinatayang nasa 11 tonelada ang bigat nito. Naglalayag ito ng 22 knots, umaabot ng 42 knots kapag todo bilis, at may saklaw na 833 kilometro. Sapat na iyon para makapasok sa teritoryo ng kalaban, dala pa ang hanggang 320 kilo ng pampasabog. Kayang butasin ng ganong kalakas na armas ang barkong pandigma. At nagawa nga ito. Ginamit ang Magura drone para sirain ang Russian patrol ship Sergei Kotov na nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Ang bawat drone na nagkakahalaga ng 250,000 ay kayang sirain ang barkong 200 beses na mas mahal. Ang Sea Baby, gawa ng Security Service ng Ukraine, ay mas mabigat, mas malakas, at mas malayo ang abot. Kayang magdala ng 850 kilo ng pampasabog at lampas 1,000 kilometro ang abot nito. Ginamit ang mga drone sa mga delikadong misyon, gaya ng pag-atake sa Crimean Bridge. May mga bersyon na kayang magpalipad ng maliliit na first-person view drone habang nasa misyon. Kaya ang isang atake ay nagmumukhang kawan ng drone. Ang Sea Baby ay sandata at mensahe rin. Pinapakita nito ang pag-unlad ng teknolohiya ng Ukraine at kung paano natatalo ng matalinong disenyo ang lumang militar na pag-iisip. Sabay binago nina Magura at Sea Baby ang patakaran sa Black Sea. Pinakita nilang kayang lumaban ng maliliit na makina basta't may matalinong estratehiya. Hindi lang gumawa ng drone ang Ukraine.
kundi nagpasimula rin ng bagong pakikidigma. Taon-taon may pagbabago. At pagdating ng 2025, naging ganap na programang pangsandatahan ng mga inhinyero ng Ukraine ang mga dating inobasyon. Sa madaling sabi, napabuti lahat, pati Sea Baby, na umabot na sa 1,500 kilometro ang saklaw, na doble ang kapasidad ng kargamento sa 2,000 kilo. Kaya naging malakas na sandata ito laban sa Sevastopol mula malayo. Pero ang operasyon sa Savas ay umasa sa Magura V-5 sa isang hybrid na setup. Lalapit ang inang drone, magpapalipad ng first-person view kamikaze drones para guluhin ang depensa. Tapos susunod ang sarili niyang suicide attack. Ipapakita ng mga bagong viral na video kung paano mabilis lumapit ang sea drone at magpakawala ng aerial scout bilang panlinlang. Pagkatapos ay ang huling pagsalakay. Ang mga makinang ito ay kumikilos na parang mga multo. Naglalakbay sila sa dilim, dumadaan sa radar, at nilalapitan ang target ng walang babala. Ang kamakailang pag-atake sa oil rig ay halos tiyak na resulta ng ganitong uri ng sabayang pagsalakay. Mga makina na nagtutulungan para isagawa ang isang misyon na imposibleng magawa ng isang crew ng tao nang hindi nalalagay sa matinding panganib. Malaki ang epekto ng pagkakaroon ng mga drone na ito. Mas mura ang sea drone kaysa warship, pero kaya nitong banta ang infrastruktura, elite tropa, at yaman ng hukbong dagat. Pinipilit nito ang hukbong dagat ng Rusya na baguhin palagi ang depensa nila. Hindi naligtas ang mga base ng Ford at naaantala or nililihis ang mga convoy ng supply. Bihirang umalis ang mga barkong pandigma sa Novorossiysk nang walang escort. Pero bukod sa hirap sa lohistika, may mas malalim na epekto ito sa isipan. Ang isang armada na dati kumikilos ng may kumpiyansa ay ngayon nag-aatubili, binabagabag ng mga banta na hindi nito lubos na matukoy o mapigil. May kapalit ang pagbabago ng patakaran. Ipinakita ng sea drone ng Ukraine ang kahinaan ng Rusya, kaya kinailangan nilang tumugon. Tahimik ang Moscow ng 5 araw, kaya humupa ang usok at kumalat ang mga video. Noong gabi ng Nobyembre 8, nabasag ang katahimikan sa isa sa pinakamalaking drone at misil na pag-atake sa digmaan. Mahigit 450 drone at 45 misil ang tumama sa kalangitan ng Ukraine. Lahat nakatutok sa mga planta ng kuryente, substation at linya ng gas. Hindi sumasagot ang Russia sa pamamagitan ng mga salita. Sumasagot ito sa pamamagitan ng kadiliman. Pagsikat ng araw, milyon-milyong tahanan sa Ukraine ang nawalan ng kuryente. Huminto ang mga water pump at ang mga ospital ay lumipat sa backup generator. Sa Zaporizhia, Sumabog ang shrapnel sa apartment. Nasugatan ang marami at 15 ang namatay, kabilang ang lima bata. Maagang dumating ang taglamig at pinalala ito ng Russia ayon sa hukbong dagat ng Ukraine. Kinabukasan, tinarget ng Russia ang grid matapos bulagin ng Ukraine ang kanilang mata sa Dagat Itim. Tanggalin mo ang kanilang rig, tatanggalin nila ang iyong winter net. Ang palitan na isang rig para sa kalahati ng kuryente ng isang bansa ay ang bagong matematika ng digmaang ito. Gumagastos ang Ukraine ng P250,000 kada drone para sirain ang surveillance hub, habang milyon-milyon naman ang gastos ng Russia sa mga misil at umaasa sa lamig para matapos ang labanan. Ang isang panig ay patuloy na natututo, ang kabila naman ay patuloy na sumusugod. Pero isang bagay ang malinaw, unti-unting nawawala ang kontrol ng Russia sa Black Sea. Kaya sinasamantala ito ng Ukraine. Hindi hiwalay ang pag-atake sa oil rig. Bahagi ito ng mas malawak na kampanya, isang mahaba at sinadyang pagbabago ng isang lugar na dating pinaghaharian ng kapangyarihan ng Russia tungo sa isang lugar ng pagsubok para sa inobasyon, katatagan at hindi pantay na pakikidigma ng Ukraine. Noong 2022 naging palaruan ng Russia ang Black Sea. Ang hukbong dagat nila ay malayang nagpapalipad ng missile mula Crimea, nagbablockade ng daungan ng Ukraine at hinahamon ang pandaigdigang komunidad na makialam. Ang Sevastopol ay naging simbolo ng lakas ng hukbong dagat, parang lumulutang na kuta. Sa loob ng maraming buwan, ang pag-access ng Ukraine sa sarili nitong baybayin ay naging isang pangarap lamang kaysa sa realidad. Pagkatapos ay dumating ang isang mahalagang sandali. Isang umaga, nawala ang ilusyon ng kawalang talo ng mga Ruso. Nagpakawala ang Ukraine ng isang Neptune missile na may napakatinding katumpakan. At ang Moskva, ang punong barko ng Russia, ay lumubog sa ilalim ng mga alon, kasama ang 40 marinong sakay nito. Matapos mawala ang Moskva, agad na nag-shift ang Ukraine sa paggamit ng maliliit, mabilis, at unmanned na mga sistema. Ang mga sandatang nabanggit kanina, gaya ng sea drones, coastal artillery at precision missiles, ang nagsimulang magtakda ng ritmo ng labanan. Ang mga kagamitang ito ay nagdulot ng banta, kaya umatras ang mga barkong Ruso sa pinatibay na posisyon. Ang mga pantalan na dati abala sa mga logistika ng Rusya ay naging mga lugar ng pag-iingat. Inilipat ang mga ruta ng supply, naantala ang operasyon at pinatibay ang mga base, ngunit may gastos ang bawat pagbabago. Habang lumalapit sa Novorossiysk o Dagat ng Azov, lumiit ang espasyo para ligtas magpakita ng kapangyarihan ang Rusya. Hindi lang kagamitan ang dahilan ng pagbabagong ito, kundi pinalakas din ng tapang at tuloy-tuloy na pag-eeksperimento. Ibinunyag ng mga pag-atake ng Ukranya sa tulay ng Crimea, imbakan ng gasolina, at plataporma sa dagat ang bagong doktrina. Walang target na masyadong malayo, masyadong pinatibay, or masyadong simboliko para tamaan. Maging ang elite na unit tulad ni Espanyola, na dating untouchable, ay ngayon kumikilos dahil sa patuloy na banta mula sa mga sistemang hindi nila palaging natutukoy o napipigilan. Akala ng naval detachment ng brigada na ligtas ang redeployment sa Savash matapos ang operasyon sa Chusov Yar noong 2025.
Pero hindi pala. Malaki ang implikasyon nito sa estratehiya. Nabigo na ang dominasyon ng Russia sa dagat. Nalimitahan na ang suporta nito sa operasyong panlupa, kontrol sa rutang pangkalakalan, at pagpapatibay ng blockade. Ang kontrol ng Ukraine sa mga rutang dagat ay nagpalaki muli sa kanilang export ng butil sa 2024, 2025. Nagpadala ang Ukraine ng 294 M tonelada ng mais at 185 M tonelada ng trigo, pangatlo sa pinakamataas na naitala. Sa isang koridor malapit sa tubig ng Romania at Bulgaria na ligtas sa Russia, muling gumagalaw ang komersyal na pagpapadala sa ilalim ng eskorta ng Ukraine, kung saan mahigit 1,000 barko ang nakadaan. Simula nang mabuksan muli ang koridor, nagbago ang kwento. Hindi na ito one-way para sa kapangyarihan ng Russia sa dagat. Naging pinagtatalunan, pabago-bago, at di tiyak ang lugar na ito. Maliban sa taktikal at psikolohikal na aspeto, naging sentro rin ng geopolitika ang Dagat Itim. Binabantayan ng NATO ang bawat galaw, kontrolado ng Turkiya ang mga kipot, pinapanood ng mundo kung paano ginamit ng maliit at kulang sa armas na bansa ang pagkamalikhain at eksaktong galaw laban sa makapangyarihang bansa. Ang tagumpay ng Ukraine ay hindi lang militar, kundi isang simbolo din. Ipinapakita nito na ang talino, kakayahang mag-adapt at teknolohikal na inobasyon ay kayang tapatan ang dahas. Babala ito sa mga estadong akalay sapat na ang laki para magkontrol. Ang 2025 na budget ng United States Navy ay naglaan na ngayon ng 12 bilyon para sa mga swarm ng drone na hango sa mga aral mula sa Itim na Dagat. Naglalabas na rin ang China ng pamatay aircraft carrier. Kaya pandaigdigan ang epekto nito. Habang nagpapatuloy ang digmaan, malinaw na nagbago na ang dagat. Hindi na ito kontrolado ng Russia. Naging testing ground ito para sa mga bagong taktika. Isang proving ground para sa mga unmanned system at sa maraming paraan, isang tagumpay na laboratorio para sa Ukraine. Bawat matagumpay na atake sa oil rig, barkong pandigma o logistics hub ay nagpapalakas ng simpleng mapanirang katotohanan mula Moscow. Hindi na nila kontrolado ang Black Sea. Ang oil rig, pag-atake, dagat, mga drone at kampanya ay magkakaugnay na bahagi ng mas malaking paglaban, pag-angkop at estratehikong pagbabago ng plano. Ginawang delikado ng Ukraine para sa Russia ang pagkilos sa Black Sea. Ngunit nananatiling mapanganib ito. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, hindi na ito tahimik dahil sa Ukraine. Salamat sa panonood.